Kung may gusto kang bigyan ng access sa Seller Central account mo, pero may mga parts na ayaw mong magalaw nila, eh ito ang video para sa'yo. Hi! Si Coach Jonel po ito at sa video na ito, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-share ng access sa mga V A o sa mga business partner ninyo o sa ibang kung sinong tao na gusto nyong bigyan ng access sa Seller Central account nyo nang hindi nila nakikita yung mga ayaw nyong ipakita at hindi nila nagagalaw yung mga hindi nyo gustong ipagalaw. So pwedeng pwede nyong gawin na bigyan sila ng limited na access, okay? Limited scope na ito lang yung pwede nilang i-access and yun ay magagawa nyo through user permissions. At yun ang ituturo ko sa inyo dito sa video na to. So kasi syempre, di ba, kunyari nag-hire ka ng V A, uh, kunyari itong V A na to ay for product sourcing, syempre kailangan nilang uh, ma-access yung account nyo kasi kunyari i-check nila kung ungated ka or i-check nila kung uh, ano, kung pwede siya sa account mo, di ba? O kaya, uh, kunyari nag-hire ka ng someone na mag-advertise, kunyari private label ka, tapos hindi ka masyadong sanay sa P P C. So may gusto kang papasukin na siya ay mag-P P C para sa'yo, pero ayaw mong galawin niya yung ibang settings mo. So through user permissions, pwede mong iset yung mga bagay na ma-access ng isang tao sa account mo nang hindi mo binibigay sa kanila yung mismong username and password mo. Okay, di ba? Kasi ang mahirap, kunyari uh, sa ibang mga selling platforms, okay? Kunyari K D P na lang, okay? Sa K D P, wala pang ganito eh, na user permissions eh. Kaya kung ibibigay ko yung account ko sa isang V A, uh, kailangan ko siyang bigyan ng mismong username and password ko na delikado kasi paano pag ninakaw nila yung account, di ba? Paano kung pinalitan nila yung mga bank details? So, delikado siya, di ba? Pero itong Amazon Seller Central, uh, naiintindihan nila na, you know, may mga taong i-hire ka para ano, mag-manage ng different parts ng account mo nang ano, nang hindi mo binibigay yung main account mo, di ba? So okay siya. Para mas maintindihan niyo kung ano ibig ko sabihin, so punta na tayo sa screen ko. Okay, so eto tayo sa ano, sa screen ko. And uh, salamat po ulit dun sa nagpahiram ng account. Uh, anyways, para mapuntahan yung user permissions, punta lang kayo dito sa settings and then uh, puntahan nyo itong user permissions. Ayan, okay, user permissions. Click nyo lang yan. Tapos, uh, ito, yung, ito mga tinakpan ko na to. So, ito yung mga may, ano, may permissions dun sa account, okay? So, kung gusto nyo magdagdag ng additional na tao para maka-access sa certain parts, kunyari, uh, sabihin na lang natin na, ano, for this example, this video, uh, kunyari, nag, ano, nagdagdag ako ng someone na gusto ko mag-product research para sa akin. So, syempre, tao, kailangan niyang i-check kung ungated ako dun sa bagay, di ba? So, dito, uh, sa add a new user, so kailangan niyong ilagay yung name niya. It can be anything naman, hindi naman sensitive, hindi kailangan buong pangalan, okay? Pwedeng ilagay lang natin na, ano, na, kunyari, Coach Jonel, okay? Yan, ilagay natin Coach Jonel. Tapos, yung email address ko, lalagay ko dito. So, pwede niyo akong kontakin dyan, ha, kung sakaling, ano, gusto niyo ng services ko, gusto niyo magpa-coaching. So, yan yung ginagamit kong email, okay? Email niyo ako dyan. So, yan. Tapos, I understand that I am responsible for all actions taken by this user through my account, including any misuse or illegal activities. Alam, bago tong part na to, as in, uh, last month lang, Uh, wala pa to. Okay? Confirmation of employment, wala pa to. Wala pa to dati. So, pwede mo pa dati nasisihin yung ano, V A mo. Kunyari may na section three ka, ganyan. Uh, pwede mong, ano, pwede mo pang sisihin eh. Pwede mo ilaglag yung V A mo eh. Pwede mo sabihin na hindi ako yung nagsosource eh. Parang ganon. So, ngayon hindi na. <laughs> Meron na silang ganito. Bago lang po to at the time of making this video. Sometime this month lang ito, within the last thirty days. Okay? So, I understand. Click natin yan. Tapos, invite. So, email ko rin yung pinadalhan ko. So, tingnan natin kung ano yung itsura nung nakuha kong email. So, ito po, uh, makikita nyo, may no reply dito. You've been invited to become an authorized user. So, ito yung email na matatanggap nung uh, in-invite nyo sa account. Okay? So, ang kailangan lang nilang gawin ay i-click yan. Tapos, open nila yung, ano na, i-click nila yan. Kumbaga, kung di nila ma-open, pwede nila i-copy, tapos i-paste na lang nila. Okay? So, ang gagawin ko, i-click ko yan. So, yan, uh, mapupunta ka dyan. Okay? So, kailangan mo mag-sign in. Ngayon, uh, hindi naman kailangan na may Amazon Seller Central account yung tao. Okay? Huwag kayong mag-alala, hindi, hindi full na Seller Central account yung gagawin nila. Okay? So, kung ikaw yung nakaka-receive nito, Uh, ano, huwag ka mag-alala kung wala kang Seller Central account, walang requirements na hihingin sa'yo, kundi phone number lang, okay? Uh, ngayon, uh, may mga cases na kasi kailangan mo ng O T P dyan eh, makatanggap ka ng O T P, okay? So may mga cases na may hindi nakatanggap ng O T P. So sa mga ganong cases, kailangan mong gumamit ng mga virtual uh, phone number. Kunyari, mga TalkU, ganyan, Dingtone, uh, tumingin lang kayo sa, ano, sa App Store nyo uh, ng virtual phone number. Uh, kailangan nyo yun kung minsan pag hindi kayo nakatanggap ng O T P, okay? So kung mangyari sa inyo yun na hindi kayo mata- makatanggap ng O T P after nyo mag-sign in dito, uh, hindi, <laughs> hindi na kayo makatanggap ng O T P. So uh, magpa-invite na lang ulit kayo, use another email, tapos maghanda kayo ng virtual phone number, okay? Kasi kailangan matanggap nyo yung O T P uh, within one minute lang pagka ano nyo makatanggap kayo. So tingnan natin kung ano mangyayari dito, okay? So yan, tinatype ko na yung ano, yung uh, email ko dito, 'di ba? Kasi yan yung ano ko, yun yung uh, ginamit ko for registration. So ayan, okay, uh, inano ko na remember, okay, create or continue. Tapos uh, gawa ka lang ng uh, password. So meron na akong ginawang password dito eh. So gumawa na ako ng account. Pero kung gagawa kayo ng bago, uh, ano, uh, parang hingin lang yung phone number ninyo. Hindi, wala, wag kayo, again, wag kayo mag-alala, walang I D requirements dyan or whatever. Sub-account lang yan. Okay, phone number lang. So, pag nag-sign in ka, kailangan mo lang i-accept yung ano, yung uh, permission. Okay, yan, may O T P, di ba? Yun yung sinasabi ko. So, kapag may O T P na ganyan, uh, kailangan, ano, uh, meron ka ng O T P. So, sa una, number. Tapos I would suggest na sa future, gumamit ka ng authenticator app. So ang problema ko rito, hindi ko alam kung meron pa akong O T P para dito. So yun ang problema ko. But anyways, you know, uh, ang mangyayari dyan, parang i-accept mo na lang. Hindi ko na ma-forward, okay? Kasi hindi ko nag- nagagamit tong account na to.
Uh, sorry po, para sa ano, para sa pag-V A, okay? Uh, hindi ko na, nakalimutan ko na nawala ko na yung O T P number niyan. So, uh, anyways, ang mangyayari lang naman, just pipili ka ng ano, ng marketplace. Okay, pipiliin mo. Uh, syempre, kung U S yung U S ka in-invite, dapat U S yung i-accept mo. Ngayon, ah, nagawa ko na to dati, nagkamali na ako dati na ano, na hindi yung U S yung natanggap, parang nag-next next lang ako, hindi ko tinitignan. So please, uh, kung U S yung ano, yung client ninyo, U S marketplace yung pinapahawak sa inyo, make sure na piliin nyo yung U S market. Sorry po, hindi ko na mapakita eh. Pero I promise you, may makikita kayong choices dyan. Select a marketplace, sasabihin niya. So kung sa U S kayo, ano, uh, market kayo ini-invite, hanapin nyo U S market dyan, yung amazon dot com. Kung U K, hanapin nyo U K at yun yung i-accept nyo. Okay, piliin nyo yon. Kasi pag mali yung napili mong market, sure, magkaka-access ka dun sa market na yon. Pero yung ibang market, kailangan ka invite ulit. So, pwedeng mainis sa'yo yung client, okay? Ah, nagawa ko na yan, buti yung client, ano, ah, matyaga. Parang hindi ko, ano, parang hindi ko tinitignan, parang hindi ko alam, distracted ako, tapos ni-next next ko lang, tapos, oh, teka lang, but U A E market yung access ko, hindi, ano, hindi U S. So, ako yung nagkamali doon, okay? So, yun, uh, make sure lang, kung kayo, kung kayo yung tumatanggap ha, ng, ano, ng invitation, okay? Tapos, uh, pagka-accept mo ng invitation, okay, so balik na tayo dun sa ano, dun sa isang account kanina. Uh, pag-accept ng invitation, uh, makikita nyo dito na ano na, ito na, magiging ganito na siya kung kayo yung seller na nag-invite. Okay, manage permissions na yung makikita nyo. So nakita nyo to habang hindi pa niya tinatanggap yung ano, yung uh, permission. So habang hindi pa niya ina-accept, hindi pa siya nakaka-login. So yan pa lang siya. Pag na-accept na niya, lilipat na siya dito sa itaas. Okay, de-delete ko na to ha. Uh, ayan, kasi hindi ko nga account to. So, uh, prinamis ko sa kanila na tatanggalin ko rin. But anyways, yan. So, makikita nyo dito na may mga manage permissions, di ba? So, ang kailangan nyong gawin ay i-click yung manage permissions na yan. Okay, para mai, ano nyo, para mai-control nyo kung ano yung mga pwede nilang ma-access sa account. Okay, so tingnan natin ha. Yung iba, hindi ko na-explain in detail ha, kasi ano, uh, yun nga, masyado mahaba to <laughs> kung explain ko lahat isa-isa. Pero ito yung mga mahahalaga na sa ngayon. I- I-research nyo lang lang itong mga to ha, kasi ano, hindi ko na i-discuss yung iba para hindi masyadong humaba itong video na to. Besides, uh, ano, uh, parang sasabihin naman sa inyo, kunyari experienced V A yung tao, so sasabihin niya sa inyo kung ano yung access na kailangan niya. Kunyari ito, campaign manager na lang, ayan, um, ano, kunyari uh, yung campaign manager yung gagawa ng ads para sa inyo. So kailangan naka-view and edit siya. So pwedeng view lang. Pag sinabing view lang, makikita lang niya basically, okay? Mananavigate niya, pero hindi niya mabubuksan, okay? Ngayon, pag ano, pagka in-admin mo, yan, click mo yung admin, so magagalaw niya lahat. So ito yung ito yung access na binigay sa akin sa account na to actually. Naka-admin account ako, okay? Ngayon, Yung mga ayaw nyong ma-access nila dapat naka-none. Okay, nakita nyo, none, view, view, and edit. So yung none, hindi, hindi lilitaw sa kanila. Okay, so may papakita ako sa inyong account ha. So ito, dito tayo sa ibang store. Ibang store ito ng former client ko. Uh, may mga listahan ako ng mga store dito. Uh, syempre, sorry po kung tinakpan ko. Pero uh, ito yung sinasabi ko pala na ano, na ganito yung itsura pag mamimili kayo ng marketplace, okay, pag nag-accept kayo. So pagka-click nyo niyan, may makita kayo marketplace dito. So piliin nyo kung United States kayo in-invite, United States, tapos select account. Okay, ganun yung gawin nyo ha. Uh, anyways, uh, hanapin natin dito yung ano, yung client na ano, na may limited account ako. Tingnan natin kung meron pa akong limited account, okay? Kasi hindi ko na alam. Tingnan natin kasi matagal na eh. So ayan, uh, kung makikita nyo rito, nakasulat, you do not have access to key metrics. You may need to check your permissions for visibility kanya. So tingnan natin itong menu ha. Ayan, menu. So makikita nyo na very limited yung ano ko, di ba? Yung may access ako dito, nakikita nyo. Pricing, orders, growth, payments, B two B, brands, learn. Ah, samantalang dito sa ano, dito sa isa, teka lang, kailangan ko ibalik doon sa ano, doon sa account na yon na ano, full access ako, teka lang. Ah, ito pa isang problema pagka nag-account management kay ano, ang dami mong kailangang uh, pagpilian. Teka lang, hold on. So Uh, asa na yan ito? Ayan. Okay. So, tapos United States, select account. Ayan. So, naalala niyo yung kanina, di ba? Kung ano, kung di niyo naalala yung kanina, uh, limited ano lang ako, di ba? Ilan lang. So, pagka ano, pagka full, ayan, makita niyo mas mahaba yung listahan ko, di ba? Lahat meron ako kasi full yung binigay sa akin na access. Okay? And view and edit access yung binigay sa akin. So, pwede mong ilimit kung ano lang yung nakikita nila dito. Kung view lang, pwede nilang puntahan pero wala silang magagalaw na settings. Kunyari, uh, binigay nyo na view lang yung catalog, tas add products. Okay? So, pwede nilang ma-view to, pero hindi, hindi sila makakapag-add ng products. Pwede nilang ilagay dito, pwede nilang isubmit, uh, pero hanggang dun na lang. Hindi nila, hindi nila ma-finalize. Okay? So, yun yung view access. Pag edit access, pwede silang mag, mag, mag-save talaga. Okay, may option to save. So, maganda yung view access kapag ka ang balak mo ay ano, habang nagsasalita ako, babalik ko na sa ano. So, maganda yung view access kapag ka, kunyari, may partner ka na gusto mo lang ipakita sa kanya lahat, pero ayaw mo at the same time na may galawin siya. So, ginagawa ko yun actually, uh, kung minsan, kunyari, yung kliyente ko, kunyari, merong business partner, pero parang ano, uh, ayaw nila na pakialaman ng business partner na yun yung ano. So, yun ang nire-recommend ako sa kanila. Give them full view access to everything. Magagal, makikita nila lahat pero hindi nila magagalaw. Ngayon, kung V A, syempre may kailangan siyang galawin. So, view and edit, di ba? So, balik tayo dito sa manage permissions. Ayan. So, view and edit. Tapos, merong admin. So, yung admin, parang may kahit na i-view and edit mo kasi may certain settings na hindi magagalaw. Pag nilagay mo siya sa admin, then uh, may mga special settings na na usually para sa owner lang na magagalaw nila. Okay, hindi siya, makita niya hindi siya available sa lahat, 'di ba? May mga iba rin na walang view, walang edit, ano, parang ganon. So ayan, makita niya, okay? So, Ano, uh, hindi ko na-explain lahat to ah, kasi marami. Saka hindi naman super kailangan lahat. Pero yung campaign manager, pwede silang gumawa ng ads para sa'yo. Okay? Uh, saan pa dito? Okay, hanap tayo dito. Ayan, manage refunds. Kunyari, gusto mong yung V A, ano, uh, siya yung mag-refund ng ano, mga kliyente. Kunyari, ay, ng mga customer pag may umorder. So, pwede mo siyang bigyan ng access. Uh, ako, hindi. Okay? Unless super may tiwala ka. Kasi pwedeng, <laughs> pwedeng umorder lang sila, gumawa sila ng fake order, tapos mag-refund sila. Parang it's dangerous. Okay, para mong pinahawak yung parte ng pera mo dito sa ano na to, sa tao na to. So, hindi. Okay. So, itong mga to, yan, revenue calculator, pwede, ayan, upgrade or downgrade. Yung upgrade or downgrade ng account, okay, pwede lang i-individual yung account mo or i-professional. So, of course, huwag mong bibigay yan. Okay, so, none dapat. Okay, ni hindi lilitaw as an option. Ngayon, dito sa inventory, ito yung pinaka-common. Okay, itong inventory. Kasi uh, kung may V A ka, ayan, uh, kailangan nilang may access sa inventory. O kaya, ano, uh, prep center, kailangan nila access. Okay? So, ito, uh, usually, okay, usually lang to, okay. Kung V A na online arbitrage or wholesale V A, okay, yung hindi sila gagawa ng listing, as in magpa-product research lang sila, ang kailangan mo lang naman talaga ay inventory planning, saka ano, uh, add product yan, yung ano, it, ay sorry, pinatay ko pala. Okay. So anyways, yan pala, ay sorry, sorry yan. Inventory planning, uh, inventory performance, di na nila kailangan yan. Uh, pag mag-ano lang, pag, pag kunyari online arbitrage or wholesale, okay, na existing products yung ililist nila, okay? So pwede ito ito lang yung bigay mo, parang manage inventory, add a product. Tapos uh, ano, uh, saan na yan? Selling applications yan. Kasi kailangan to para ma-check nila kung ano ha, kung gated or ungated yung product para ma-next nila yung ungating process. Kailangan nyo ibigay yan, okay? So ito yung pinaka-common, okay? Manage uh, inventory or add product. Saka itong ano, selling applications, okay? So yan. Tapos ako ay naano ko na rin inventory planning kasi parang ano, kung gusto nilang gumawa ng mock shipments or something, parang ganon. So binibigay binibigay ko na rin yan, hinihingi ko na rin yan kung ano lang, okay? Tapos uh, ngayon, kunyari itong ano, itong uh, itong bibigyan mo ng access ay prep center. So yung usual na hinihingi nila diyan ay ano, yun nga, yung manage shipments. Yan yung usual. So view and edit, uh, add ano, para add product, hinihingi rin, hinihingi din nila yan, okay? So yan yung mga usual na inaano nila, upload inventory, yung mga yan, yan, yan yung mga hinihingi nila usually. Okay, so iba-iba yan. Okay, so meron ding orders dito kung gusto mong mag-manage sila ng third party orders or refunds or returns. Yan, pwede mong ibigay yan, okay? Ngayon, merong mahalaga dito na gusto kong ipakita sa inyo kasi ano, uh, yun yung reason kung bakit nagagalaw ko to. Okay? So, ako nga, binigyan ako ng full access, 'di ba? Bin- ginawa akong admin sa lahat ng ito, yun ang ano ko, yun ang ni-request ko. Okay? And makikita niyo na hindi ko account to.
Pero kaya kong mag-admin access, kaya kong bigyan, kaya, kaya kong palitan yung na-access ko, 'di ba? Bakit? Ito, sa user permissions yan. Okay, uh, nasa ba user permission? Ayan, user permissions. So, ayan, grant, by granting this right, you are making this user a super user. So, ako mismo, 'di ba, kanina nakapag-invite ako ng ibang email ko. Tapos ako mismo, pwede kong galawin kung ano yung gusto kong galawin dito sa settings kasi naka-on tong user permissions. So, ito, ingatan nyo to, huwag nyo tong bibigay. Okay? Kasi pag naka-on yan, dito yan sa view and edit, pwede nilang palitan yung permissions nila. So, please, uh, if anything, please make sure na yung user permissions ay naka-off. Yan, para hindi nila mapalitan yung access nila kagaya ng ginagawa ko ngayon. Okay? So, yun nga, kaya nagpapasalamat ako <laughs> dun sa nagpahiram ng account na to. Kasi ito nga, uh, ano, parang full permission, di ba? Pw- pwede kong galawin yung account nila, okay, ng buo. Okay, so pwede rin sila magpalit ng storefront's name. So, mahabang ano to, okay, mahabang bagay ito. Pero I would suggest na ano, take your time na ano, take your time na pag-aralan kung ano tong mga to. Okay? Pasensya na kayo kung hindi ko na dinetalye kasi super dami nito, eh, haba. Pero kung tapos na kayo, i-continue nyo lang, tas tapos na yun, yun na yun, okay na. Okay? So, be careful sa mga ibibigay ninyong mga ganito. Okay? So, th- ito, things to watch out for yung itong ano, user permissions. Okay? Tapos, uh, manage your cases pala, ito pala, uh, ano rin to, kunyari yung mga ano, pag na-I P ka, ganyan. Uh, kung merong ano, kung merong mag-aayos nung I P issue or section three para sa'yo, kailangan naka-on sa kanila yan. Okay? So, ano pa ba yung mga notable dito na ano ko? Uh, basically, yun lang eh. Yun lang yun ano, nakikita ko rito na, ayun, account health pala. Dapat naka-on din yan. Okay? Dun sa ano, kung, kung pa, papaayos mo sa kanila account health, okay? Kailangan meron yan. Okay? Tapos, uh, sa pricing, kung gusto mong ano, nag-a-adjust sila ng price or something, ayan, pwede nyo ilagay dyan. Okay? Tapos, uh, manage orders, yun nga, kung gusto kung nag-F B M kayo, tapos uh, gusto nyong V A yung mag-handle or uh, ano, prep center yan, pwede yan. Okay? So, yun lang naman yung mga notable so far na ano, naaalala ko. So, pag-aralan nyo na lang itong mga settings na to by yourself, okay? Uh, simple lang naman po yan. Basta mag-ingat lang kayo sa mga ibibigay nyong permissions. So, yun. Yun ang ano nyo. Yun ang user permissions. And uh, ano, kung may mga tanong kayo, kung gusto niyo pang matuto lalo dito, so mag-join kayo dun sa Facebook group. Nandyan sa description yung link. Uh, i-check nyo na lang, okay? Saka natin pag-usapan to ng detalyado. Kasi nagla-live stream ako doon. Libre lang po yan, huwag kayo mag-alala. Pwede kayo mag-post ng tanong nyo. Uh, libre lang po lahat and sasagutin ko yan, garantisado. Okay? So sumali kayo ha. At no cost to you yan. Talagang ano, para ma- makatulong sa inyo talaga. Okay? So pag nagustuhan nyo tong video na to at nakatulong sa inyo, huwag nyo kalimutang i-like. Tapos, uh, syempre, kung may comments kayo or suggestions or tanong or uh, ano, content suggestion, ilagay nyo lang sa comments. Tapos, uh, syempre, mag-subscribe na rin kayo para matuwa naman ako. Okay? So, maraming salamat po. Si Coach Jonel po ito and I will see you next video. Bye!